Hello guys, good morning. Happy Sunday. So yeah, today is Sunday and currently it's 5:40 something in the morning, and here we are. We are ready to go for a road for a cost sa ano, from here, from Bacolod City. Tapos iikot kami sa ano, dadaan kami sa may Don Salvador Benedicto, tapos ayun, ikot na, pabalik ulit sa Bacolod. Kasi wala lang, excited lang ako kasi first time namin to eh. It's our first time, at saka first time din ni Lance, which is yung motor namin. First time ni Lance na masabak <laughs> lang, masabak talaga. Masabak sa isang ano, ride. Diba kasi yung ano, si Lance, mga ano pa lang, mga 2 weeks pa lang ata. Or hindi, 3 siguro. Pero hindi pa talaga siya naka 1 month. Kaya first time talaga na to na masasabak sa isang mahabang-habang biyahe. Well, hindi naman kasi pag pauwi namin dito, 'di ba? Ginamit na namin yun. Kaya lang, iba eh. Iba kapag, alam mo na, pag may mga marami kang kasama, yung mas masaya. Well, masaya naman kapag kaming dalawa kasi 'di ba magkasama kami. Pero iba din naman kapag ano, alam mo yun, kasama yung ibang kaibigan, yun ba? So, ayun na nga. Medyo ano na nga kami eh, natanghali. Kasi yung iba dyan, kakatapos lang maligo. Ako, hindi ako naligo. <laughs> Yes, hindi pa ako naligo kasi mabango naman ako eh. Pero nag-ano naman ako no, nag-7, nag-half bath. Yun ba? So, ayun na nga guys. We're just so excited to share it with you. And yung assemble kasi namin doon is 6. So, alam mo naman, Filipino time. Tapos yung ka-meet up namin, yung president, hindi pa naman nag-chat. So, we're just waiting for his message. And yeah, but anyway, we're ready to go for about 15 minutes. Alright, see you there. <laughs> May hinihintay lang. Andito kami sa bahay ng ano, ng president sa grupo namin, sa grupo nila. Baka namin naman parang old ano na. <laughs> Mga ano lang tayo eh, mga bagong salta lang kami eh. Baka namin akala mo kung ano ah, miyembro ah.
So, kanina pa kami dito nag-aantay. Siguro ano, mga kalahating oras na. <laughs> Bilisan niyo po. Naka-stitch po pala kami pareho. Stitch po yan, stitch. Pakita mo nga sa'yo pa. Stitch. Yan, terno kami. Tapos yung jacket namin is lace sa akin. Tapos sa ayo pa, lay din ba yan pa? Lay din daw sa kanya. Oh, di ba? Kami na ang may terno. Tapos may pakha. Naka-gloves ako. Tapos siya, terno din kami ng gloves. Ha, andun. Basta terno kami lahat. <laughs> So, ayun na nga. Ang tagal naman ng kapatid ng ano ay. Putod na to pa? We're still waiting.
I-video mo.
Dito kami sa ano, sa may NGC.
Video mo.
Yan. Diyan po yung
Why galing to stick?
ihigot lang. Mangita araw. Sige na pa.
Lakat na ni Guro ya. Facebook na lang ape ah.
Yan yung flag namin. Wala kaming stick.
Di sa tubang lang mo no. Video mo no.
Yan po yung panasyatic dito. Oh, ayan. Oh. Yan po yung panasyatic. Hari pa, oh.
Di paano niya na-register ron? Ano naman tao ni?
Wala kasing stick yung ano. Yung, ano ba tawag dyan? Yung flaglets. May matusok ka. So, dito po yung assembly area.
Dalawa lang costume ko.
Are are.
Iba't ibang nagkagandahang mga motor. Oh, yan ang dami. Meron pa doon sa ano, oh, sa may doon, oh, meron pa doon, oh, doon. Nakapaikot kasi eh. Hanggang dito. Tapos meron din sa may ano, sa gilid. Tapos ayan.
Kilala mo na?
Yan po ata yung ano. Yan po ata yung mga donate nila. Siguro mga grocery or bigas.
459.
Yeah. 8 daw kami ano eh. Mga 8 daw kami aalis. So, aalis kami dito is siguro mga 8. Yun yung iba, oh.
Ah, baka ano ito lang abe.
Oh my God, I'm so happy. We're ready to off.
Lima, lima kami picture ah. Ah, alis na kalaya oh. Why ito da? Natalaan ko na gina.
Picture daw, picture. Patindog to pa, picture daw pa. Aalis na po kami in a minute.
Picturean mo na, videoan mo na.
Alligator. Ah, alligator pa, no?
Kayo, Chris, no?
Natabon na. Ayan na.
Ah.
Ah, alligator. What a very nice.
Nga nag-stop ta pa how? Why did we stop? Don Salvador na ni pa? Pandanon paniguro ay. Oh my God. Don Salvador na. Baclaran pa ha. Di magpagilid maayo ba? Yeah. Walang pa. Ah, yawan saka. Ha? Ano?
Ha? Guys. Parang ulan. Yan po yung bukid. Dito kami sa ano, yan oh. Kawayan, puro kawayan lang siya. Yung hagdan. Ah, may mga tanim siguro yan dyan oh. Wala, ay! Oh, mama. Doon sa taas meron din. Doon din. Oh, may saging. Oh my God. Papuli na lang tadayon pa. Hindi na to silaihan pa.
Chat ko sa
Alam nyo guys, na wala na kami sa ano, sa mga kasama namin. Kasi ang dami talagang tao, nagkandahirap-hirap na talaga sa ano, sa daan. Tapos alam niyo ba kung bakit? Daw wala man tula na dayon pa ang gathering pa. No?
Bawal gani magtipon-tipon.
Oo. Oo kasi bawal. Kaya ayun na, nagkanya-kanyahan na lang. Tapos kami dito kami napunta. May entrance fee pala dito, 25 pesos. So dalawa kami kaya 50 yung binayaran. O diba ang galing ko sa math.
Dito na naman tayo guys. Ha? Meron din pala doon. Picture daw muna kami. Sige. Dulo man na pa. Ipa full bright imo ano pa. Oh my God. Ah, madilim naman pala talaga. Dulom, dulom gid eh. Sige. Para ah. Mapuli na ta ah. Ay, ara oh, may ara oh. Nakikita nyo ba yan? Ayan oh. Parang may mini pool. Fish pan. Fish pan. Yan oh, may mga isda din. Yan oh, isda. Isda po yan. Ay, plus ano bala? Hindi. Nan. Yan oh. Yan. Tapos meron din doon oh. Asan na ba yun? Doon oh, meron din oh. Yan. Di ba ang ganda? Ew. Tapos doon oh, may mga bahay. Ayun. Bahay. Bahay. Saan pa ba? May mga bahay din pala. Yan, ang ganda.